Good day mga idol. Troubleshoot tayo battery mga idol, battery. Ito battery ng mga idol, kuan to, ayaw nang mag-start ng starter, hindi na kaya. Akala, akala ko sira na. Tapos pag ginamitan ko ng tester, hindi umandar ang motor, ginamitan ko ng tester, twelve volts naman siya. Akala ko hindi sira kasi twelve volts kasi ang nakukuha ang reading, twelve volts. Tapos pag pinapaandar ko ng motor, andar na ang motor, tapos readingin ko ang volt niya, aabot siya ng dose, nine, paiba-iba ba? five, nine, hindi siya steady na thirteen. dose lang talaga pababa. Iba-iba ba kapag andar ang motor. Tapos, chinik ko yung battery, akala ko sira na. Naubusan na pala ng tubig yung battery natin. Pag check ko na wala ng tubig, nilagyan ko ng tubig ng ulan ang battery. Kawala na kasi, kuha na, tuyo na talaga. Ito, tapos na itong nalagyan ng tubig ng ulan. Tapos, i-check natin, chinik ko na kanina, bali, hindi na pa iba-iba yung reading. Reading na siya ng thirteen volts pataas, hindi na bumaba kapag andar ang motor. Subukan din mga idol ha. Karaan muna natin. Tubig ng ulan lang nilagay ko kasi natuyuan na eh. Karaan muna natin. Reading natin. Lagay natin ating clamp sa D C, D C, A C. D C tayo kasi battery. Yan. D C siya. Reading natin. Ah, A C to eh. D C natin lagay. Yan, D C. Yan, thirteen oh. Baba siya ng onse. I-birit natin. twelve, ten, iba-iba ang reading. Hirap, wala talagang mag... Buka natin yung reading. Yan.
Basta thirteen mga idol, nagkarga na yan. Pirit natin ha. Taas na yung minor. Yan, thirteen na, karga na yan. Karga na yan. thirteen na, battery. Bale, tumatanggap na siya ng karga kasi hindi natuyo. Yan lang muna mga idol tips. Tubig ulan lang katapat, okay na. Nagcha-charge siya. Pero bago pa to, nag, hindi ko to charge eh. Charge lang ang andar ng motor. Subukan natin yung start kung kaya ba. Kaya na mga idol. Andar na. Electric start. Kasi nakatanggap na siya ng karga eh. Tubig ulan lang. Kung matuyuan kayo ng battery, okay na yan. Sige na mga idol, bye-bye.